Ako si Mayor, isang chef dito sa Australia. At ito ang aking bagong buhay bilang kusinero. Sabi nila, madali lang yan. Luto-luto lang naman. Maaaring madali lang at maaaring hindi. Madali lang kung nasa puso mo talaga ang ginagawa mo at may pagmamahal, lalo na kung nag-e-enjoy ka sa trabaho mo. Mahirap din kung talagang napilitan ka lang at wala naman talaga sa puso mo na maging kusinero. Hindi basta-basta ang pagtatrabaho sa kusina dahil marami kang dapat i-consider at isakripisyo. Minsan nga, kung sino pang nagluluto, eh, siya pa yung gutom. Kasi mas inuuna pa namin na mabusog muna ang aming pinapakain at yun ay kasiyahan naming tunay. Lalo na kung nagugustuhan nila kung ano man ang aming pinaghirapan na lutuin. Paso sa kamay at kung saan man na parte ng katawan, mahiwa sa daliri, matalsikan ng kumukulong mantika o kaya naman ng tubig, tumayo ng ilang oras, at kumain ng wala sa tamang oras. Yan lang naman ang aming tinitiis bilang isang kusinero. Hindi basta-basta ang pagluluto. Kailangan mo ng dedikasyon at pagmamahal dahil kung wala ka niyan, sigurado ako na susuko ka lang. Sapagkat madugo rin ang gera ng kusina. Kaya kung ikaw ay isang cook o kaya naman chef o sa madaling sabi ay kusinero, ikaw ay isang tunay na mandirigma sa loob ng kusina. Malayo na ang aking naabot sa larangan ng pagkukusina. Pero malayo pa. Bilang isang kusinero, masasabi ko na panghabang buhay ang pagtipon ng kaalaman sa pagluluto. Maaring may alam ka na recipe na hindi ko alam at maaari ding may alam ako na recipe na hindi mo alam. Kailangan mo talaga maglaan ng panahon, dugo at pawis para mahasa at dumami ang kaalaman. Sinubok na ako ng halos 8 taon sa pagbabarko at doon ko natutunan na kapag isa kang kusinero, dapat matibay ka at buo ang loob mo. Kasi kung wala ka niyan, siguradong aayaw ka lang. Oo, masarap pakinggan na tawagin kang chef, pero kakaibang responsibilidad naman ang nakapatong sa'yo dahil sadyang mahirap maging kusinero, pero masayang trabaho. Sa ilang taon ko sa pagbabarko bilang isang chief cook o mayor, masasabi ko na lubos akong pinagtibay at hinubog ng husto. Naranasan ko na yung mga dapat maranasan ng isang kusinero, mapapangit man na karanasan o maganda.
At ito'y aking naging pundasyon para maging matibay na mandirigma ng kusina. Marami akong karanasan at aral na nakuha sa pagbabarko na hanggang ngayon ay bitbit at dala-dala ko pa rin. Mapalad ako dahil natupad ko yung pangarap ko noon na makapagtrabaho sa barko at sa murang edad, ako ay nabigyan ng pagkakataon na maging mayor o chief cook sa barko. At yun ay labis kong pinagpapasalamatan. Pero dahil nga nagretiro na ako sa pagbabarko at nandito na ako sa panibagong pahina ng aking pakikipagsapalaran sa lupa, yung mayor o chief cook ay napalitan na ng chef. Pero alam nyo ba, sa totoo lang, nung dumating ako dito sa Australia, tinanggap ko na sa sarili ko na magsisimula ulit ako sa umpisa. Kaya ang in-applyan ko ay bilang isang dishwasher. Pero mas higit pa dyan ang binigay sa akin dahil tinanggap ako bilang isang chef at pinapangako ko sa sarili ko na balang araw, mamumuno ulit ako sa kusina at ang matawag bilang isang executive chef. Matagal man pero alam ko dun pa rin ang aking pupuntahan. Naniniwala ako na wag mo lang basta pangarapin, kundi pagsumikapan at pagtrabahuhan para makamtan. Muli, ako si Kusinerong Mayor, retiradong chief cook sa barko. At ngayon, isa ng chef dito sa Sydney, Australia.